So hi guys, uh, ito guys, brake job tayo. Ito malaking truck, Titan, Nissan Titan. Uh, gawin natin ang brake nito guys, apat na brakes. I-resurface natin tapos palitan natin ng pads bago. Ito, ayan. So ayan siya guys, truck, tinaasan natin ng konti. Pero hindi pa natin natanggal yung ano, four by four. Ayan, four by four. Tapos, so ayan. So ayan guys, umpisahan natin guys. Sandali ah. So ayan guys, sandali. So yan guys, minasin natin yung ano, rotor. Alam niyo yung ingay na yun guys, hindi maganda yun eh. Yung, yung pagpatuloy niyo yun, mag-ingay yung brake niyo kapag kapag na ano, papatakbo. So, kasi natanggal yung guide ng brake. So ito yung natanggal kanina guys, ito, yung guide na to. So guys, papakita ko sa inyo. Ngayon, napakaganda niya, parang bago na. Parang bago na naman siya. So, lahat ng rotors guys, ano natin, resurface natin. Yan, papakita natin sa inyo guys kung paano natin gawin. So, lipat ako doon sa kabila guys.
So yan guys, tapos na. Uh, doon tayo sa kabila. So yan guys, ito na naman ang tirahin natin. Tapos na tayo doon sa kabila. Ito muna. Pero kasama natin yung kasama natin pogi nandito guys. Matawa pa oh. Alam na alam niya eh. Matawa pa guys.
Kasama nila, kasama.
Ayun, nag-vlog na lang ako dito eh. Ang hirap eh. Nag-vlog ako dito eh. May biglang tumatawa.
Bagbag na siya, bagbag.
Ayun, nag-ano lang ako dito. Busy, busy siya kunyari guys. Ayun, kunyari busy.
Busy ako naman.
Alam mo talaga busy. Ayan. Ayan guys. Ayan, ang dami natin guys. Ayan, malikot siya ngayon. I-set natin. Dito, i-galaw natin. Ayan, i-ano niya guys yung galaw niya. Kailangan yung galaw, ganyan, hindi ganyan. So ayan, zero point eight, okay siya. So pasok na natin guys. Doon sa Pilipinas guys, ang mga ganito, rotor, tinatanggal. Alam ko ngayon, may parang mayroon na siguro ganito rin doon. Yun ang naano ko dati, na nakikita ko. Kasi minsan na rin kami nagpakat ng rotor doon guys, eh, sasakyan namin.
Ano hindi sila ginamat yun?
Ha?
Pilipinas, hindi sila ginamat yun.
May machine pero tinatanggal ang rotor. Katulad doon sa kabila.
Oo, oo, kaya ano, natin.
Oo. Hindi katulad dito na.
Yeah. Ito bukas.
Yan.
Oo.
Ayan guys. Lagyan ulit natin ng guide. Kasi yung guide yun yung nag ano, yung nag ano sa yung nagba-vibrate, siya nagtatanggal ng vibrate. Ayan, ano natin guys? Ano natin? Hatin na natin. Ayan siya. Yan. Yan.
So, nakita niyo guys, yan o. Inakat niya na. Yan. Ah, itong machine na to guys, maganda to kasi diretso salpak mo na sa ano ng masasakyan, hindi na tatanggalin yung rotor. So, napakaganda niya. Ito sa Pilipinas niya, uh, tatanggalin mo ng rotor. Tapos pagkatapos nito guys, tapos tayo sa ano, doon na naman tayo sa likod mamaya. Papakita rin natin yung sa likod. Yung isa natanggal ko na, yung isa yung dito hindi. Papakita ko sa inyo, tatanggalin natin. So ayan guys, oh, yung rotor niya kasi black spot na, may black spot. May, may mga itim-itim na. So malakas ang tunog nito guys, dinive ko kanina. Pag i-kick siya, malakas ang tunog niya, kaya kailangan talaga ng machine at saka new pad. Yan, bagong pad. Tapos parang bago na rin siya kasi kinat natin, ayan, oh. Parang maging brand new na rin siya. Ayan, oh. Yan, di ba? So, hawakan natin ito kasi matatanggal. Ayan, ah, uh, brake job na naman tayo guys. Kanina guys, nakatapos tayo ng pull out tayo ng intake. Uh, pinalitan natin ng N O X sensor. So, i-upload din natin yun. Magkasunod yung dalawa ito. Ayan guys, yung mga ganyan guys, dapat balikan pa natin yan kasi nagtititim na siya. Pero huwag na, hindi na natin balikan yan. Kasi matatagalan pa tayo guys. Uh, malapit na kasi oras guys sa labasan. So, hindi na natin ano yan. Ayan. So, ayan, patayin na natin guys. Uh, kasi lilipat tayo doon sa ano, likod. Ayan. Ayan, oh, ang ganda ng dito. Napaka-init. Ayan. Ang ganda, parang brand new na. Parang brand new na naman siya. Ayan. So tara guys, lipat tayo dito sa kabila.
Ayun guys, kabitin natin yung mga parts at saka ano. Ayun guys, tapos natin. So, fifty percent pa to. Wala na.
You shut the birdie off. You shut the birdie off. You shut the birdie off.
Walang pasok ko guys. Yung ano, kailangan lagyan namin ng grease. Yan. Kailangan ng grease.
Ayan. Ayan.
No way,
Ayan.
No way.
So ayan. Kailangan lagyan ng grease to guys para ano, hindi tunog. Ayan, tulad niyan. Ayan. Para mabukas ang mga tatak ko. Ano? So lagyan rin natin ng grease yung ano guys. Oh. Ayan. Balik natin. Mas madali dito ikabit. Kailangan guys, hindi masyadong mahigpit, tama-tama lang. Kasi mabali. So ayan, okay na. Okay na siya. Mas madaling kabit dito kaysa dito ano, likod. So, makita nyo naman, napakadali lang natin kabit. Diba? Mas madali dito sa likuran. So ayan guys, kabila tayo guys.
So ito guys, dito na naman tayo. I-press muna natin itong ano. Kailangan niya ng press. So ayan. So guys, punta na tayo sa drive. Uh, hindi na natin papakita yung pagkabit ng gulong kasi sandali lang naman pagkabit. So punta na tayo sa drive. Tara. So tara guys, drive na natin. Baba lang. So ayan, nakabit ko na mga gulong guys. I-drive na natin. Tara. So tara guys, drive tayo. Drive na natin, tapos na. Ayan. Ayan. Tara, drive na lang. Drive ko muna ito, Kalare. Drive ko muna. So ayan guys, drive na natin. Subukan na natin takbuhin to. Ayan. So free muna tayo guys. Ayan. So ayan guys. Ah, labas na tayo. <coughs> D eight to guys, B eight, B eight itong ano na to. Itong uh, Nissan na to, D eight. So malaki-laki talaga siya kasi B eight. Ah. <coughs> Titan. Nissan Titan to guys. Mahit tayo. Ayan.
Kukunin na kasi ito ngayon guys, kaya eh, minadali natin, minadali natin tapusin. Yan. Wow. Lakas ng hatak guys. Ah, may Mercedes kasi dun sa ano, likod. Baka mahit natin, bago pa naman. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, ayan oh, Mercedes. Yan, niwasan natin. So ayan, pagbalik ko guys, ito, ayan yung oras. Na forty-three na, pag maikot ko lang ng isang beses to. So ano na tayo? Labas na tayo. Ay, may tama pala yung Mercedes. Binangga guys, nabanggaan ng, ewan ko ano nakabangga. Yan. So, yan. Ay, pansasakyan. So ayan guys, nasa highway na tayo. Tingin muna tayo kumpre. Ayan o, nasa highway na tayo. Ayan. Dali guys ah. Titest natin yung ginawa nating ano, brake. Lahat ng brake guys, ginawa, sa, ginawa natin. Lahat ng brake. Uh, niresurface natin. Kinat natin yung rotor. Tapos i-drive natin ngayon, ititest natin kung okay ba yung ginawa natin. Eh, palabas pa naman kami kung hindi okay. <laughs> Kasi guys, may, may minsan kasi guys na hindi, ang gawa mong brake minsan hindi nag-okay. Di ba balik? Yan. Depende sa pagkat rin kasi yung guys. Pero yung pagkakat natin guys, maganda pagkakat natin. Ah, nakita nyo naman kanina kung gaano kaganda yung ano niya. So yan guys, oh. Ah, lakas palang hatak nito kasi ano, di otso. Sigurado ako mabilis tumakbo to. Yan oh. Pero yung inaano natin dito guys, yung brake, i-test natin kasi nag-ingay kasi yung brake nito. Kaya pinagawa. Yan guys, man. Sumadsad na doon guys oh. <laughs> Yan. So hindi tayo makabuelo dito. Uh, ayun na yung takbuhan niya guys oh. Yan na. So i-try na, try na natin i-press yung brake guys. Okay naman siya. Ayan. So okay okay yung brake guys. Maganda pagka ano, maganda pagkagawa natin. Uh, perfect. Perfect. Ayan. Ayan, tinatry ko siyang i-press guys kasi sinusubukan ko ha. Okay siya. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Please subscribe naman my channel. Ayan, para dumami naman tayo. Ayan, lagi natin sinasabi yan guys. <laughs> Pasensya na kayo. Yep. Please subscribe my channel and like, hit notification bell at saka comment guys kasi wala nagko-comment sa ano natin. Ayan, comment and like. Please, please guys. Thank you. Bye-bye.